So, gagawa tayo ng inumin na inuming malupit. Nakakapogi daw to. <laughs> Di, joke lang. Nakakano daw to, nakaka alis ng mga pasma sa katawan. Okra, tsaka pipino. Mababad lang daw to ng 12 hours. Ayan, mga idol. So, ayan guys, naiwa na natin. Lalagay natin dito. Ibababad natin 6 to 12 hours daw. Ayan, lalagyan natin ng tubig. Ibababad natin ng 6 to 12 hours daw. Lagay natin yung strainer niya. Lagay pa natin. Bukas na natin yan iinumin. Anong oras na ba? So, bukas ng 7:30 natin to iinumin bukas.